Puso natin ay sadyang nag-aawitan.
M T V. Ito po si Joy, nag-M T V po.
Sabado, tayo'y biglang nagkatampuhan at pagsapit ng linggo, giliw ako'y iyong iniwan.
Baka ibang gato ni Kuya. Ayoko na.
O kay bilis din ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din.
Dito na lang ako.
Natulog ako, ikaw ang kapiling.
Ayoko na.
Sensya na kuya.
Wala ka nang ako'y gumising.
Ay!
O kay bilis ng iyong pagdating.
Nick, saan na nilipat yung terminal dito?
Pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Ang pagsinta mo na sadyang kay sarap.
Ba yan, traffic pa.
Hindi kabisado.
Sa isang iglap lang,
<laughs>
Kaya niyo yan.
nawala ring lahat.
Ito yung sasakyan jeep mo.
Ha?
Sinasakyan jeep.
Ano sabi mo, Nick?
Iis.
Yan yung sinasakyan ko jeep.
Hmm.
Roro!
Huwag mo pa.